Mga drivers, abang naman ako dito ng ano po, ibang bangka papunta po doon sa ano, tatrabahoan ko mga drivers. Grabe, ang laki ng low tide ngayon, no? Yan. Ang daming ng ano, namulot ng kinhason. Yan. Ang dami pala, meron palang mga bangka dito na walang booking, no? Yan. So ito pa yung iba, oh. Ah, dalawang San Pedro. Gol. Ah, kuya gol. Larigla. Yan. Ah, yun pong Larigla, no? Doon lang ako sasakay mga drivers, papunta po sa ano po. Papunta po sa trabahoan ko. Kaya ito yung kaibigan ko po, manghuli siya, mangunguha siya ng ano, pangpaing ng isda. Yan po. Grabe, ang laki ng low tide. Ang daming namulot ng mga shell po mga drivers, you know. Daming tao. Ito po yung pamaing namin sa isda mga drivers, no. Ito yung kasama ko ng hul-, ng huli. <coughs> Tingnan nyo kung anong kunin niya dito sa ano, sa baybayin namin. Kuha ng pamaing si ayan. Oh. Yan pong pamaing namin mga drivers. Parang bulati. Ora. Lagpot. Ito po yung <clears throat> pamaing, no. Ito yung pamaing ng ano po mga drivers, isda namin. Pag ang gis namimingwit. Ayan. Po, buhay na buhay po ito mga drivers. Dito lang po ito nakatira sa ano, sa tinatawag sa amin dito, bunbon. Pag hindi ka sanay nito, matatakot ka, matakot ka talagang pumulot nito. Yan. Ito, yun pong pamaing sa isda mga drivers. Yan. Naghukay lang po siya. Mm, yun.
Po. Yan. Dito tayo sasakay mamaya sa Larigla mga divers. Kasi ito lang Larigla at saka itong San Pedro po yung pumupunta doon. Kadalasan po silang pumunta doon sa ano, sa may tatrabahuan ko mga divers. Yan. Dito muna tayo sa ano, Hunasan. Hanap muna tayo itong mauulam. Kuya! Ninyo! Ninyo! Ito po yun si Kapo. Walang biyahe. Ishwe. Kap! Unsa man mo gigabas diya, Kap? Murag sumpay na po kasi mo pamaong da. Murag imo na nagisumpay na pod. May biyahe di ay? Pila di ka pambot na biyahe? Yan. Inaayos po ni Kap yung pamaong niya po mga divers. Kasi nasira pong bakit niyan. <laughs> Kap, nasira ang bakit, Kap. <laughs> Yan po, naputol. Kasi hindi naman po maano po, ma ano po mga divers, kasi pag andito ka sa dagat mga divers, siguradong hindi mo maiwasan yung pagkadumbol mo mga divers. Yan. Wala po silang biyahe ngayon. Yan pang isa. Nakatambay muna sila karon. Ngayon mga divers, nakalinis. Yan. Kaya doon na lang ako doon lang ako sasakay po sa Larigla po mga divers. Yan. Kaya hanap muna tayo ng kinhason dito mga divers, no. Si buti na to, oh. Yan oh. Ito po yung tinatawag sa amin na litob. Yan. Dito pa mga divers, oh, yan oh. Yung nakanganga po, yan oh. Oh, kunin natin. Ayan po, litob. Ito yung tinatawag sa amin dito na litob mga divers. Hanap pa tayo ng iba. Yan po, dalawa na. Madali lang itong hanapin mga divers. Yan.
Ito pa mga divers, oh, yan. Tingnan nyo. Yan po mga divers, oh. Yan. Shell po yan. Kunin natin. Okay. Ayan po. Madali lang po itong mahanap mga divers kasi nakanganga po siya mga divers, no? Yan, oh. At saka yan pa mga divers. Ang dami dito pala, oh. Nag dikit-dikit yung dalawa. Ayan, oh. Yan, oh, yan, oh, yan. Yan. At saka ito pa, oh. Yan. Tingnan nyo. Kunin natin. O, yan. <clears throat> Ito. Tapos ito pa, oh. Bigla lang yung <clears throat> ayan. Mm. Good. Ang dami pala dito makuha mga divers sa baybayin namin. <clears throat> Ah, hanap pa tayo. Yan, oh. Daming nanghuhuli, daming namulot ngayon ng kinhason. Sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Um, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga divers. Uh, sana no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Kung gusto niyo magpa-shoutout mga ka-divers, paki-comment at below lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Yan, hanap pa tayo. Yan. At ito, ano to? Tingnan natin. Ay, hindi pala. Yan, ito pa mga ka-divers, oh. Nakanganga. Saan ba yun? Wala. Ito, ito. Ito, ito. Kunin natin. <clears throat> Yan. Hmm, ayan, oh. Dami na akong nahuli ngayon. Hanap pa tayo. Okay. <clears throat> Ang dami palang makuha dito sa baybayin namin mga ka-divers. Sarap po to. Yan, nakarami na tayo. Yan. Ito pa mga ka-divers. Yan. Uh. Kunin natin. Saka yan po, dalawa. Dalawa silang nagkatabi. Eh, lagay muna natin dyan. Yan, oh. Nakanganga. Tsaka yun. Mm, tingnan nyo. Mm, yan, dalawa. Ako, dami pala ito makuha, no? Yan. Wala akong lalagyan ito. Yan, hindi ko na mahawakan lahat. Kaya, ya, kita gua may plastic may dali.
Dali. Okay. Yan. Yung pong bata ko mga divers, no. Sumama na naman siya sa akin ngayon kasi walang pasok. Pag walang pasok yan, sumama yan kasi gusto niyang ano po, matuto sa diving po. Kaya dandahan ko po siyang tinuturuan ng diving, no. Para paglaki niya, uh, marunong naman siyang mag-diving. Yan. At saka yung asawa ko po mga divers, nanghuli rin siya ng ano, kinason para may pang-ulam sa umaga po. Ayan. Okay, thank you for watching mga divers.